And maya-maya nga mga kalibot ay niligpit na ni Jace yung higaan niya. Dito yan sa gitna ng kusina namin at ng C R. Isa to guys sa challenge namin sa pagtira dito sa bahay jeep. Dahil maliit lang ang space ng bahay namin at marami kami ngayon, ay medyo mahirap magligpit ng mga gamit dahil konting kalat lang ay kitang-kita na agad pagpasok mo pa lang ng sala. Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas, kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, C R, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadaan kami sa probinsya nyo,
Tara, sama ka!
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat na may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
ngayong araw nga mga kalibot ay tuloy na ulit ang biyahe natin. At ngayon nga, ang destinasyon natin ay makarating sa bayan ng Guiuan, Eastern Samar, ang pinakadulong probinsya sa east part ng Visayas Region.
I've heard the rumor
And dito nga pala may nakasalubong kami naglalako ng dilis. fifty pesos kada isang lata. Bumili ako ng tatlong lata at ito na ang uulamin namin mamayang gabi.
you ain't sound, but I don't believe any of that. I've got a whole nother view. Yeah, I think there's a treasure waiting for someone.
Sa halagang one hundred fifty pesos plus mga rekados ay may ulam na kaming lahat. Sampu katao nga pala kami ngayon.
Yeah, like a
Sa biyahe nga namin ngayon, ang iba ay sumakay sa pickup ni Kuya Raymond at ang iba naman ay sa bahay jeep pa din.
like a dandelion, my love's gonna break
Yung mga ganitong pagkakataon, napakasimple lang kung iisipin. Sama-sama kaming bumabiyahe. Mukha lang siyang maliit na bagay pero alam nyo ba, minsan kung ano pa yung maliliit at simpleng pangyayari ay yun pa yung talaga nagpapasaya sa buhay natin.
your heart.
And dahil hapon na nga at maggagabi na rin ay naghanap na muna kami ng mapaparkingan. At dito na muna kami magpapalipas ng gabi. Kinabukasan na namin ipagpapatuloy ang biyahe papunta sa bayan ng Guiuan, Eastern Samar. Andito na pala kami ngayon sa bayan ng Hernani, Eastern Samar. Ang bait nga pala ng naparkingan namin dito. Hindi nila kami pinagbayad sa parking fee at binigyan pa nila kami ng upuan kahit na hindi nila kami kakilala. Hi, Mami.
Hello po.
Ano luto mo, love?
Ano? Ano nga to? Oo.
<laughs>
Okay? Okay, no? Tama.
Oo. So, ito guys, ang ulam namin tonight. Pritong okoy. Eh, meron bang okoy na hindi prito? <laughs>
Meron.
Okay guys, okay na dilis na yan. Habang nagluluto si Mami ng ulam natin, ay tamang tambay muna, pahinga, and sila sa labas ay kwentuhan muna. Ako naman, nag-set up na muna ako ng laptop sa kwarto, nilatag ko na rin yung mini office table ko dahil meron pa akong mga tatapusin na gawain.
Kape, Kuya Rames. Gusto mo kape? May parang may chipmunk na nagsapapasok eh.
<laughs>
Na, nasusunog yung... Guys, paano ba ito? Hindi ako marunong.
Tawagin si Ramir.
Hindi ko na alam kung tama ba ginagawa.
Ramir!
I need help!
Ramir!
Sorry, Rams. Hindi ko alam paano magluto nito.
Tulungan mo na sa ato.
Ang gagawin?
Guidance. Kailangan niya ng guidance sa pagluluto ng okoy.
Lagyan mo mantika.
My God, ganito?
Okay na yung ganyan, yung ano, timplang, yung, yung lapot niya.
Hindi ko pa. Medyo lubog siya konti.
Parang sunog na. Oh my God.
Para toasted yung loob saka ano ba?
Wait lang, guys. Si Ramir na pagpiprituin ko. Sorry, Rams.
Yeah. <laughs>
Ngay, ito na lang para malamig. Hindi ko na alam gagawin ko.
Ano?
Ikaw na, Rams. Bahala ka na dyan.
Pasok ba sa chef?
Patayin ko na.
Ano yung adjustment na dapat gawin dyan, Mir?
Kaya medyo lubog siya ng mantika para
Ah, kulang yung mantika.
toasted.
Hmm.
Tapos yung ano, yung tubig na binabasa.
Ah, may technique pa pala yan. Binabasa ng tubig. <laughs> Di ba si ate mo? <laughs> <laughs> Masaka sumarap yung tunog. Love, sumarap yung tunog ng prito. <laughs> Patingin nga, patingin.
Wisik-wisikan lang ng tubig para maging crispy.
Nung ako nagluluto, amoy sunog lang.
Wow!
Ito yung nagbigay sa atin, oh.
Ikaw nagluto niyan?
Yung suleron, tinatawag dito sa amin. Golden fish.
Mm.
Wow! Itong isa.
Lumpia.
Lumpia pork, lumpia.
Mm.
Oh, thank you, ah.
Tsura pa lang, masarap na.
Kaya nga, ito. Thank you, ah.
Salamat, salamat! Swerte natin guys sa na-parkingan natin. Uh, binigyan tayo ng pagkain. Sobrang bait talaga ng naparkingan namin. Kung kanina ay pinahiram nila kami ng upuan, ngayon naman ay binigyan nila kami ng pandagdag na ulam. Nung hindi pa kami nakakapunta sa Visayas guys, alam nyo ba, ang akala namin ay matatapang ang mga taong waray at mahirap makasalamuha. Yung kasi ang mga kwento-kwento. Pero sa anim na buwan na pamamalagi namin dito sa Samar Island ay puro kabaitan at pagiging hospitable ang na-experience namin. Wala akong masabi kundi maraming maraming salamat sa lahat ng nakasalamuha namin.
Shanghai, okoy.
Ang lamig ah!
Parisan itong suka.
Yan ako.
Suka with sili.
Paikot tayo, guys.
Wow!
Ayaw mo sa gitna? Iwan.
Kumain na nga kami dito sa may labas ng establishment nila. Sa halagang two hundred pesos na ulam plus yung suka na ginawa ni Ramir at yung bigay nilang ulam sa amin ay solved na solved na ang dinner namin. Nagbigay din pala kami kanina ng ilang pritong okoy sa kanila. Yun yung sukli namin sa pagpayag nilang pagparking namin at kabaitang pinakita nila sa amin.
Telephone, expecting everything to fall, and that I will end up alone. The book of Daniel all over again. This has a way of
Pagkatapos namin kumain ay tamang kwentuhan muna. Pinag-uusapan namin ang mga dating kalokohan ni Tiko na ngayon ay parte na lang ng nakaraan dahil ito ay napulutan niya na ng mahalagang aral sa buhay. Kwento ko sa inyo guys yung isa sa mga kalokohan ng batang to. Sa sobrang pasaway ni Tiko dahil lagi nakikipagsuntukan ay sinaraduhan siya ng teacher niya at kinulong sa loob ng room nila sa grade one. At ito naman si Tiko, nang magkaroon siya ng pagkakataon makaganti sa teacher niya, ay kinulong niya naman ang teacher niya sa loob ng room nila at nilagyan niya ng kandado. Bale, nakarating sa principal tapos pinatawag yung mga magulang niya.
So isa lang yung guys sa mga kalokohan ni Tiko, kaya walong taon na siyang nasa grade one sa lugar nila at hindi siya makapasa-pasa. Ngayong gabi nga guys ay si Tiko ang nakaschedule sa paghuhugas ng mga pinagkainan natin. Si Jace kasi ang nakaschedule kanina sa pagkasaing ng kanin natin. And dito sa kwarto, nag-set up na muna kami ni Mami ng laptop kasi meron kami mga tatapusin at kailangan ko pang mag-edit. Siyempre, masarap samahan niya ng inumin. Sa akin, wine ang iniinom ko. Kay Mami naman ay yung favorite niya na San Mig Apple. At dito naman sa sala namin, halo-halong alak na nasa isang bote ang dala-dala pa ni Kuya Raymond. Ito raw yung mga natitira nilang alak tuwing nagkakamping sila at pinag-ipon-ipon niya. Kaso nga lang guys, lasang alkampor ang alak na to. At dito na nga natatapos ang gabi namin. May konting alak kasabay ang kwentuhan habang nagtatrabaho kami ni Missus dito sa kwarto namin.
five fifty-four A M na po. Good morning. Hindi namin alam kung na-explain na namin sa inyo pero nakagat si Tiko ng aso sa mukha. <laughs> Lalagyan namin yung picture nung nakagat siya. Tapos, na, nasa, ano na siya, pang-apat na turok today. Actually, pang-lima kung kasama yung anti-tetanus. Eh, dahil nasa Hernani na tayo, and sa Borongan siya originally nagpaturok, dahil andito sila Kuya Will tsaka si Ate Carmi, sama nila si Tiko. Sama siya kay mami at daddy niya. <laughs> Pero ibabalik din.
So,
Grabe no, Hernani to Borongan. Trek.
so di nyo makikita guys si Tiko sa posible sa ilang clips or vlog.
Siguro, sa mga sunod na clips.
Pero babalik din sila soon.
Hindi, sunrise ko.
So ito guys.
Sunrise na.
Ito pa rin setup natin guys.
Wow.
Rooftop tent natin.
Ah, grabe yun.
Diyan sila Ramir natulog. Sige Raymond.
Yung araw.
Ha?
Palabas na yung araw.
Kasing araw.
Ang kanilang unraise view. Sunrise view pala. <laughs>
Tinapay po. Ay, salamat po. Dito po sila, Mister and Missus Trina. Dito. So ito mga kalibot, uh, yung may-ari nito, si Coach Wilmar, kausap natin kagabi. Siya po yung uh, kilalang coach dito sa buong Region eight. Siya yung mga nag-aampo ng bata na talagang walang-wala. Tapos, uh, tinatrain niya ng basketball. And uh, marami na siyang mga nakupkop na nasa N C A A yata, P B L, P B A, and mga kilala na ngayon. Sarap na natin tinapay, guys.
Ang bango naman yan. Bigyan mo sila kuya. Ano.
Salamat po, Coach Wilmar. O, tiko. Okay mo na eh.
Pahaba yung pandesal nila.
Hmm. Bye-bye! Ingat kayo. O, si Trin, hindi ka kasama. Ako, habol yung ala. <laughs> Bye! <laughs> Hindi kayo kasama. Tara na. Kunin mo na. Oh. Parang talaga sila, oh.
Saan talaga? Bye-bye! Ingat po. Hoy! Hindi kayo kasama. Ito kasi naglalaro eh.
Okay na.
Love, binitawan mo. Ah, huwag kang umabol agad. Oh, sabi sa'yo, love! Sabi sa'yo. Alam ko ah.
Good morning, haring araw. It's another day. Another day ng paglilibot sa Pilipinas. Sa ganda-ganda mga kalibot ang sunrise dito sa Hernani. Nasa harap namin.
Lamig na dito eh. Sarap. Sarap ng pakiramdam. Mamaya makita nyo, ang ganda talaga. <laughs> Ay, ginagawa ko sa kanya. Ay, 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 isa pa. Ay, daddy. Isa pa. <laughs>
And maya-maya nga mga kalibot ay niligpit na ni Jace yung higaan niya. Dito yan sa gitna ng kusina namin at ng C R. Dati ay tatlo kami sa kwarto natutulog. Si Mami, ako at si Jace. Kaso nung lumalaki na siya ay sobrang likot niyang matulog at naninipa pa siya. Kaya ginawan ko siya dyan ng higaan para meron siyang sariling kama. Pero kapag umaga, natatanggal naman yung plywood na yan para magagamit pa rin namin ang kusina namin at makadaan pa rin kami papunta sa kwarto kapag galing ka ng sala. Si Ramir, si Chris at si Tico naman ay doon sila sa rooftop tent natulog kagabi. And ito nga mga kalibot ang almusal namin ngayong umaga. Corn kalog. Corned beef, kanin at itlog, tapos meron pang fried na dilis. Ito yung binili namin kagabing ano guys, uh, saging, hindi pa namin naluto. And dito guys, ligpit muna tayo sa kusina natin. Dati naman ako naging isang dishwasher sa isang resto, kaya sanay naman ako maghugas ng mga pinggan. Madaling araw na kasi kami natapos kagabi, kaya meron pang mga natira sa hugasan. Isa to guys sa challenge namin sa pagtira dito sa bahay jeep. Dahil maliit lang ang space ng bahay namin at marami kami ngayon, ay medyo mahirap magligpit ng mga gamit dahil konting kalat lang ay kitang-kita na agad pagpasok mo pa lang ng sala. Naubos na pala ang tubig namin sa tangke sa taas, kaya yung gamit kong tubig dito ay yung ekstrang tubig namin na malaking galon na dito naman nakalagay sa kusina. Pagkatapos kong hugasan ay ilalagay ko na to sa pinggana namin. Dito yan sa ilalim naman ng lababo natin. Ginawa namin tong pull out para madali lang kumuha at maglagay ng mga gamit dito.
At pagkatapos ko nga maglinis ng lababo, ay saka naman ako magto-toothbrush. Ngayong araw guys ay isasakay na muna namin sa pick-up ni Kuya Raymond ang dala nating motor. Usually guys, sa kwarto kasi natin yan nakalagay. Pero dahil medyo hassle kapag sa loob ng jeep nilalagay, ay dito na muna sa sasakyan ni Kuya Raymond.